Ito ba yun? O, palakihan na lang ng number.
Ah!
Hindi ba ito? Ano kunyari ito? Ito. Two. Ah, wala na. Malabo talo ka na. Two.
Ay, ito may zero, zero.
Oo. Oo. Palaki na lang number.
Ah, sige, sige, para madali.
Oh. O, sige. O, sige.
Sige, para madali.
O, sige.
Game, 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 game.
Magbibigay ko fifty pesos.
Sige, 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 palaki. Tama, tama. Good, good, good. Sige.
Alauna na.
Ilaw na na.
Ilang bola?
Hindi.
Dalawa.
Hindi, pagka
one to ten, alisin mo.
Hindi, ganito na lang.
one to ten, alisin mo.
Ha?
one to ten, alisin mo.
Hindi, sama mo pa rin yan. Sama mo pa rin.
Hindi, pipila tayo. Ano tayo, pipila tayo. Baka yung, kunyari, eh, siyempre nakainom na ako, nakabunot ka. Mali, ikot ka, pipila ko rin. Kasama lahat ng mga bata. Ngayon kung dalawang bola, kasi pag isa lang,
Yung mga two digits pataas, yun ang ano, maiwan.
Oo, oo.
Pag one digit na five, tanggal na kami.
Chukoy, chukoy. Eh, oo, oh, ito.
Oo. Alisin yun.
Oh, ito. Oh, ito. Ito. Pwede yung dalawa, magpa-plus na lang ngayon. Ito, sixty-eight. Eh, kasi kanina sixty-eight. sixty-eight plus fifty-eight. Eh, sigurado malaki na yun. Oh, gusto nyo isa lang. Pag isa lang, talagang wala.
Isa lang para madali.
O, isa lang ko ito, seventy-one. Yun, may, may puro na to.
Oh.
Oh, ikaw yung standing. Ikaw yung last man standing kung sino yung malaki.
Oo, oo, sige. Sige.
Ganun na lang.
O, ngayon, ang magkano, tama yung sinave ako rito, sabi niya, yung
Hanggang sa mapalitan siya.
Oo!
may premyo. O, magkano ang premyo ko?
Oo!
Ah, sige, five hundred na lang, five hundred.
Ah, okay, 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 okay.
Uy, five hundred ah, go!
Pero, ano to, maraming bola to ha. Hanggang lahat makakuha ng pera.
Oo nga.
O, yun ha, five
Okay.
Pero
Basta sino yung
hundred.
isa-isang bulo, ano lang.
O, isang, isang bunod na lang.
Hindi na, wala nang plus-plus.
isang bunot lang, oo.
Sige, sige.
Ay,
Okay, okay.
Teka lang.
ay, sorry.
Ate, una, mga pera muna.
twenty katao, tag five hundred magkano?
Hindi lahat. Yung huli last man ang ano, yung huli ang mananalo.
Ah, teka lang, teka lang.
Yung pinaka-highest na number.
O, o, teka mo, may nag, ano, may nag, uh, nag, may nag-protest kagad.
Alkansi siya.
Alkansi ka, alkansi. O, gawin natin fifty pesos na lang.
Yung pinaka-winner talaga, five hundred.
Oo.
Okay na tayo sa challenge.
Hindi yung mga twenty,
O, sige. Ngayon, kunyari, bumunot ka.
Okay na sa challenge. Pwede ka ng dalawang libo eh.
Hawakan mo na yung number ko. O, hawakan mo na yan. O, ito, hawakan mo. Ako kunyari, o, nabunot ko, fifty-three. Kasali ako, ha.
Oo.
Kasali ako. fifty-three.
Lahat nga eh.
O, sige. O, sige.
Lahat, sige, sige.
Mauna na ako, ha.
Oh.
O, five hundred, five hundred.
Hindi yung one to ten, alisin mo.
five hundred, five hundred.
Pila, pila.
Hindi na, tama na ito.
Ay, one to ten?
Oh, walang thrill eh, walang thrill.
Okay. O, sige. O, sige, una muna ako, una muna.
Oh, bunot, bunot.
Teka na, teka na, sandali. Lahat. Magkano premyo? five hundred. Sige, magbibigay ng five hundred.
Sa pinakamataas ha.
Sino to ano? Christmas.
Dong, pinakamataas yun.
Ang alin?
five hundred, pinakamataas.
O, ang, teka na, usapan natin ang pinakamataas na kunyari seventy-five. Sigurado na yun.
Panalo na yun, seventy-five eh.
Una yung highest.
Natin yun.
Wala na, tigil na yung bola.
Teka na, pag naka, di ba, ala, alauna na.
Ay, pa paano yung number two?
Teka na.
Paano kami?
Wala.
Wala. Hindi, dapat may consolation. fifty pesos.
Hindi, o sige, gano'n na lang.
Si Papa ang gulo eh.
Alauna na, pero ilang rounds tayo kasi alauna pa lang, hindi na tayo magbubulang o bingo.
Huwag niyo nang pansinin yan. Hindi na Oo.
Kailangan, ha?
Game, game, game!
Tapos hawakan yung ano, yung papalitan, ha?
Papalitan, hawak ko na.
Teka lang.
Pila, pila, pila.
Oh, hindi, wag na, wag na pila, wag na. Wag na pila. Sama ng mga bata.
Sama man ang sita.
Oh, five hundred, five hundred, five hundred.
Sama na.
Una na, una. Pag seventy-five, sigurado na yan.
Huwag mo na i-ano.
Ah, huwag mo na tingnan.
Huwag mo ikutin na.
Kaya nga.
Oh, sige, oh.
Oh.
Oh, five hundred na, five hundred.
five hundred ang pinakamataas.
Teka na, yung bagong tulad na note o yung luma, yung mga ano pa, may bago na ngayon eh. Mga puro mga animal na eh. Wag muna, wag muna.
Lalo ko yung mga twenty-nine, twenty.
Oh, five hundred yan, five hundred, pag pinakamataas ha.
Pila may kuwan na na.
five hundred. five hundred.
Yung wala, do, yung
Legit five hundred.
So wala mo nang kuha ng...
wala ng tama. Kanina pa to.
Bawal.
Noon.
O si
Hindi,
Tayo.
Mama.
hindi, kasi maraming ikot eh.
Oh.
Ilang beses iikot eh.
Dito, dito, sa'yo naman, sa'yo.
Bigyan mo isa.
Oo.
Ay, hindi ko natitignan ha. Hindi ko natitignan.
Oo, tak, tak. Oh, ikaw, ikaw na sunod.
Huwag mo na isama si Mama.
Apil lahat.
Ah, pila?
Isama mo na.
Oo, ito, ito, ito pa, isa, ito pa, ito.
Ano ba? Meron si Mama, meron.
Pag may nakakuha ng one,
Dagdag kay Mama.
Matik.
dagdag, di, pag may nakakuha ng one, mahirap yun. Di ba?
Oh.
Mahirap yung one. Magdadagdag ako ng,
Di, one hundred. one hundred.
oh, sige, one hundred. Pag may nakakuha ng one, ha?
one hundred. one, one hundred ha.
Oh, yan. Oh, yan, eh, sinabi ko nila eh.
Kung sino pinakamataas?
Sabi ko rin ko, hindi ka lugi.
Hindi, hindi ako na. Huwag yung papalitan kasi ikaw yan.
Ang hirap yung kumuha ng one.
Kung sino pinakamataas to, Ado?
seventy-five.
Kung sino makakuha nun?
Oo. Oo. Bunot na. Yung one, ha? One. Oo.
one hundred.
Oo. Oo. Alauna na.
Pag, pag todo, two hundred.
Tayo na, mamaya na muna. Isa pa, isa-isa lang. Kasi iba.
Ah, sige.
Ah, meron na siya? Wala pa.
Oo, oo.
Hawakan mo na yan, be.
Hawakan, hawakan.
Huwag kayo magdodoble ha.
One.
Kasi mamaya, hanapin.
Ay, wala ito sa akin, oh.
Hindi, bulilyo yan eh. Ano ba doble?
Tago ko. Si Charlie.
Ang pangit sa akin!
Baba kayo, baba.
Oo, five hundred, five hundred. Oo, five hundred.
Baba, sali kayo.
five hundred. Sabit natin dito, sabit, sabit.
five hundred.
Para sa sabungan ha.
five hundred dito.
Asan na si Renzo? Si Renzo!
Sabit. Oh, five hundred.
Oh, ayan oh.
Oh, five hundred, five hundred na, oh.
Ano? Ano yan? Ano yan?
Oh, five hundred, oh. five hundred.
Sige nga.
Pinamataas.
Tinignan mo na.
Uy, kasali ako dyan, ha.
Hindi, yan ang ano, huli.
Ako rin, tinignan ko na sa akin.
Eh, kasali ako dyan, ha.
Ang baba sa akin.
Oo, ako. Kasali ako dyan.
Pwede naman eh, kasi i-add.
Dali, may mga launa na. Papasok na ako.
Ako rin siya titignan na.
Pag, pag number one, sandaan lang.
Huwag mo ako.
Oh, matik na ni.
five hundred lang. Isang ikot pa lang. Mamaya, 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 mamaya.
Unang if, unya na.
Uy! Uy, sa akin! Wala, wala, wala. Sorry, sorry kayo.
Bakit?
Mamaya na, mamaya na, mamaya na, ha?
Mamaya ng dagdag kasi unang round lang to.
Wala.
Marami pang
Akin na ito, akin na ito, akin na ito.
Aba, wala pa.
Okay na.
Ay, ay, sa kanya seventy-five?
Ang pag-asa nyo na lang, one.
Ay, kuya, yabang oh.
One makapera.
Akin na ito, nakuha ko.
Bakit nasa iyo na?
Wait yan, i-wait, i-wait!
Wala na, wala na.
I-wait!
Ah! <laughs> Ate kayo!
Wala na, okay na lahat, okay na lahat,
Oh.
Magkapatid nga sila.
okay na. Okay na lahat, wala na. Si Alex, okay na. Okay na, wala na.
Kaya tayo!
Magkano idadagdag? one hundred?
Sandaan.
Sandaan. So, ay paano ngayon yun?
Ate tayo!
Ay sa akin yung seventy-four, oh.
Ay, talo ka, may seventy-five.
Sino seventy-five?
Yan.
Saan seventy-five ka?
Wala, wala. Ah, number one.
Oh, seventy-four, oh.
Oh, sige na, open your cards.
Oh, oh, seventy-four, oh.
ten ako, ten. Ay! Kaya naman pala, sa kanya seventy-five. <laughs>
Oh.
Kaya naman pala.
Nakuha.
seventy-four sa akin.
Oh, nakuha, seventy-five. Hindi, isang daan lang yan.
five hundred.
Iyahan na, oh. Oh, another round, another round.
Oh, balik, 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 balik.
Balik, balik.
Puta ka, naku.
Oh, balik, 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 balik!
Parang kinikilabutan na to ah. Oh, balik na. Oh, balik, oh.
Akala ko seventy-five ka.
Oh. Sa ibabaw yung seventy-five.
Oh, balik, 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 balik.
Balik, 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 balik.
Balik, balik.
O, ano sunod? Ano naman?
May, may, mas maayo pa na.
Isa pa ikot. Ano naman? Ano naman?
Mas maayo ng blackout.
Paano naman?
Oh.
O, sino makakakuha ng ten? O, ano? Panibago naman. Ano na naman?
twenty-five!
Pababaan. Pababaan naman.
Pababaan, sige, pababaan.
Oh, pinakababa pa. Oh.
Sino makakakuha ng one to nine? Nine ang pinakamataas.
O, sige, halimbawa.
one to nine, oh. Wala, pinakamababa nga.
Ay, pag wala, di wala na yun.
Hindi, ang dami makakuha doon.
O, sige.
Pinakamababa nga, one to nine.
O.
one to nine? Sino makakakuha ng nine?
O, yan ang panalo.
O, five hundred ulit.
Okay, five hundred,
five hundred, ah.
Oh,
five hundred, oh.
five hundred.
five hundred, oh.
wow! Sarap.
Kasali pa rin ako, ha.
Ah, sino lang makakakuha ng nine?
Oh, nine, nine, nine.
Okay, nine lang daw, makakuha.
Makuha ng nine, mahirap yun, ah.
Oh, hindi, parehas lang din yung kanina eh, sa seventy-five eh.
Hindi, hindi.
Ganun.
Hindi, pero ang sabi ni Ana, one to nine daw, eh.
one to nine.
Hindi, nine lang daw.
Ah, nine.
Kung sino hindi.
Paano magulo dyan?
Hindi, ang gusto ko sana, yung digits ng one to nine.
Teka, kunin, kunin ko muna to, kunin ko
Oh.
Kung sino yung makakuha kung may seven, siya
na, kunin ko, kunin ko muna.
Oh.
yung mananalo, wala nakukuha ng nine, nine ang highest.
Ah, nine ang highest.
Oo.
Oo, oh, sige, sige, sige. Oh.
Sige.
Sakto rin.
Oh, tama, one to nine nga.
Halimbawa, halimbawa ako nakakuha ng four.
Ay.
Oo, four.
Hindi.
Pasok ako dun sa one to nine.
Hindi.
Hindi.
Nakakuha ka ng four. Tapos Eh, may five.
Ako five.
Eh, may nine. nine ang panalo.
Oo, sige, sige.
Oo, oh, sige, okay.
Oh.
O, oh, five hundred ha.
O, five hundred.
one to nine ha.
Ah, sige.
From number ten to seventy-five, Diyos ko, wala na yan.
The best to, the best. Kasi yung
Wala na yun, wala na yun.
Ah, game, game, game,
Oh,
ako ng Santos.
game. O, yan, sama, sama ka.
oh, ako ha, oh, one to nine ha.
Oh, sige.
Ay! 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 Nine ako! One to nine!
Tayo
Okay na, okay na lahat.
Noche Buena sa gabing ito,
One to nine na lahat.
Kay sigla ng gabi,
Meron na.
Bawat tahanan may handang iba't iba.
O meron na, meron na lahat. Tapos na, una na.
Wala na. Dito ako wala pa. Oh, oh, oh.
Oo, oo. Okay na.
Oh, game, game, game.
Sino, kanino? O, labas nyo, labas nyo.
Ma- wala ako, wala.
Wala, wala. Seven. Kanino yan? Kanino? Ten. Wala yan, wala yan, wala yan, ten.
Ah, wala, wala na yan, wala na.
O, wala na. Ito sa akin, ha.
Nine daw.
Bigay, bigay.
Ah, nagkagulo na. Puta, ang gulo.
Seven daw, seven.
Ano ba na?
Oh, seven, seven, seven.
One to nine, pwede luminya dito.
Ah, linya, linya, linya.
Seven lang meron.
Linya kayo doon, one to nine.
Para may thrill ba?
Alis mo na to sa atin.
One to nine.
Seven, seven.
O, seven. Sino pa? Yung mga ano, wala na.
Six. Wala na.
Ano yan?
Six.
Ay!
Ay, wala ka na. Talo ka kay Gab. Ay, meron ka pa ba? Talo ka kay Gab.
Ano yan?
Seven siya eh.
Hindi, mamaya na. Basta mag-one
O, sige, sige.
Da- dapat di mo muna pinakita.
Pinakataas
O, sige, sige. Okay na, okay na, sige.
Dapat eh, kuha mo na. Wala ka na surprise.
five hundred ako, five hundred.
Oh, ito, ito, ito.
one to nine.
Ito, ito.
Sino nakapila?
Are, asan? Dito na ano?
Ah, tatlo na sila.
Oh,
Tatlo lang tayo. Sige, ano sa'yo?
sixty-two malayo.
Seven, ikaw. Six, ako.
Ah, talo ka.
fifty-four, five plus four, nine. fifty-four, ten, nine. fifty-four, five plus four. five plus four, nine, di ba? Di ba five plus four, nine? Sa kanya na naman, oh. Ano ba yan?
Ba, magka nine tapos bago na nine doon ano?
five plus four, nine.
Baka makuha ng nine? Mante, baka nine yan.
Oh,
Ano yan?
Mas maganda pa ito sa
four, di ba nine?
Ah.
blackout eh.
Disqualify ba ka?
Tingnan ko ng nine.
Four.
Okay, ano po? Ano, ano po tayo?
Teka na, sandali lang. Alis na ako ha.
Ang sunod manalo.
Sorry.
Isa pa, isa pa!
Sorry, sorry. five plus four, nine.
Alam mo talaga nine eh.
five plus four, nine.
O, five hundred ulit.
Oh, five hundred last.
five hundred ulit. Ano na naman?
Ano naman, twenty, twenty, twenty naman.
Zero lang, zero lang, mama. Mike po, Mike po, Mike, Mike.